Hindi ka na naawa dun sa mga estudyante dyan, saka yung mga tao dito. Hindi mo, ini- hindi mo ba sila iniisip?
Iniisip ko rin po kasi
Eh, putang ina mo, bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
kumuha nga ho kami ng flood control.
Eh, putang ina mo, bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Kumuha nga ho kami ng flood control.
Eh, putang ina mo, bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?
Kumuha nga ho kami ng flood control.
Hindi mo naman babayaran ng buo kung di tapos, di ba? Pero dahil pera, hindi mo pera, pera ng tao, binayaran mo kahit buo para lang yung disbursement rate mo mataas. Yun ba sinasabi mo? Yun ang excuse mo? Hindi mo ba yung batas? O, na hindi ka pwede magbayad ng buo hanggat di tapos? Hindi mo ba naiintindihan yun? Hindi ba basic yun? Hindi mo ba naiintindihan yun? Hindi ba basic yun? Sa inyo, wala akong pakialam kahit maubos lahat ng D E sa Pilipinas. Kahit maubos lahat ng R D sa Pilipinas. Wala akong pakialam. Wala akong pakialam kahit maubos lahat ng D E sa Pilipinas. Kahit maubos lahat ng R D sa Pilipinas. Wala akong pakialam. Kung kinakailangan maubos kayong lahat, uubusin namin kayo.
Sigurado, one hundred percent kulong.
At sinas-
At kung sino man ang pumirma dun sa mga papeles na yon na nag-authorize ng payment, kulong lahat yun. one hundred percent kulong. At kung sino man ang pumirma dun sa mga papeles na yon na nag-authorize ng payment, kulong lahat yun. So tomorrow tomorrow, mag-i-issue na ako ng show cause at suspension.
Ng buong District Engineering Office halos ng Davao Occidental. And I will also have to issue a show cause. Unfortunately, kahit na wala si R D nung time na yon, I will have to issue a show cause on the region for command responsibility dahil papa, hindi naman pwedeng hindi na mo-monitor yan. Almost, remember, ha, almost one hundred million ang pinag-usapan natin dito. So, it is clear na yung suspensya namin ni Sir Benji at ng I C I na hindi lang to sa Luzon, all over, at this will go back to previous administrations. Kaya nga sa E O creating the I C I, ten years ang babalikan ng I C I dito. Kasi hindi pa, hindi pa unacceptable ito.
Nakikita namin ano yung mga kasong nakikita namin dito. Una-una, we're looking at three cases. Yung Graft and Corrupt Practices, Republic Act three three zero nine, yung tapos meron tayong um, Malversation Fund, two one seven, Article two one seven. Meron din tayong nakitang violation ng, ng procurement law ng one eighty-four. On the side of admin, or this is a big case, yung violation of Republic Act six seven one three, nakita namin dito is gross misconduct, meron din gross negligence, and serious dishonesty. So tuloy-tuloy yung aming gagawing investigasyon, and hopefully by Monday or Tuesday, pwede na kami mag-file ng kaso dito sa contractor at dito na rin sa mga personnel ng D P W H.
Nagmura mo kanina kasi sino ba naman ang hindi magagalit? one hundred million pesos, almost one hundred million pesos ang pinag-usapan natin dito. Sabi ko kay R D, R D, hindi to one million, five million, ten million, one hundred million to halos. Tapos wala, nothing. So hindi pa pwede ito. So sinabi ko na doon sa D E. D E, naintindihan mo naman dahil sa mga sinasabi mo ngayon at sa nakuha namin ebidensya dito. Makukulong ka. Kulong. Sigurado, one hundred percent. Kulong. At kung sino man ang pumirma dun sa mga papeles na yon na nag-authorize ng payment, kulong lahat yun. Tapos, sasabihin sa akin, pag nagtatanong ako, bakit hindi na mo-monitor ito? Sir, kasi ang dami, masyadong project. Hindi namin kaya monitor. That is unacceptable to me. And talagang kailangan magbago dito. So tomorrow na tomorrow, mag-i-issue na ako ng show cause at suspension.
Ng buong District Engineering Office halos ng Davao Occidental. And I will also have to issue a show cause. Unfortunately, kahit na wala si R D nung time na yon, I will have to issue a show cause on the region for command responsibility dahil papa, hindi naman pwede pwedeng hindi na mo monitor yan.
Hindi mo, hindi mo ba sila iniisip? Bakit ka nagbayad ng, ng hindi complete?